Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon akong i-share sa inyo ngayon guys, isang basic guys. So ito yung thermal fuse ng electric fan. Tapos paano ba ito lagyan ng wiring guys? So yan yung i-share ko sa inyo guys. Okay, so isang napaka-basic na tutorial ngayon guys. So paano ba ang tamang paglagay ng wire dito sa thermal fuse? So yan ang isi-share ko sa inyo ngayon guys. Okay? So mayroon na akong dito hinanda guys. Ito yung wire. Tapos ito yung thermal fuse ng electric fan. So ang gagawin natin guys ay is-splice natin yan dito guys. Mag-splice tayo. Ganito guys. So mag-splice tayo dito. Yan, splice lang natin siya. Ganyan. Yan. Tapos putulin natin sa dulo. Yan. So yan na siya guys. So tapos yung itong isa guys, dito na naman mag-splice pa rin tayo. Okay. So splice tayo dito sa isa. So guys, habang nag-splice tayo, paki-like, subscribe, and share kung nagustuhan mo ang video na to. So ang video na to guys ay para lang sa mga beginners. Dahil basic lang ang tinuturo dito sa channel natin, okay? So guys, ayan na siya guys. Nalagyan na natin ng wiring ang thermal fuse. Tapos, ang susunod natin gagawin guys ay maghinang tayo ng konti dito guys. So hinangan natin siya ng konti. So dahan-dahan lang kasi pag sobrang init, nagka-cut off itong thermal fuse. So hinangan natin siya ng konti guys. Okay? So maghinang tayo ng konti. Tapos dito din sa kabila guys.
Okay, so yan na guys, nahinangan na natin siya ng konti guys para mag-contact siya. Yan. Mayroon na siyang hinang. Yan. So tapos test natin siya guys kung hindi ba nag-open, nag-cut off itong thermal fuse dahil sa init ng soldering iron natin. So test natin siya gamit itong tester natin. So dito tayo sa buzzer test guys. Yan, dito tayo sa buzzer test. Check natin siya kung nagbabuzzer pa ba siya. Yan guys. So nag-buzzer yung tester natin, ibig sabihin may continuity siya guys, hindi nag-cut off yung thermal fuse pag solda natin. So yan na siya guys. Okay, so para saan ba ito siya guys? Para saan ba itong ginawa natin? Ayan, marami pa tayong ginawa guys. Oh, ayan guys. Oh. Ito pa yung isa guys. Oh. Okay. So para saan ba ito guys? So hinanda ko na ito guys. So itong mga thermal fuse ay hinanda ko na para sa susunod na repair ko, hindi na ako mahihirapan pag gawa nito dahil naka-ready na siya. So ang gagawin ko na lang ay ikukunik ko na ito, iba-bypass. So iba-bypass ko na ito sa mga electric fan. So ito na siya guys. Ang susunod natin gawin guys ay so ito pang isa, hinangan muna natin itong isa guys. So dahil hindi ko na hinangan. Okay, hinangan muna natin ng konti. Okay, so yan na guys, hinangan natin siya ng konti guys. Hinangan natin siya ng konti. Okay, so patuloy tayo guys. Ang susunod natin na gagawin guys ay lagyan natin ito ng shrinkable. Yan. So lagyan, ang susunod natin na gagawin ay lagyan natin siya ng shrinkable. Ito, maglagay tayo ng mga shrinkable.
Kwarta na. Ito ko'y asin.
Yan, maglagay tayo ng mga shrinkable dito guys, para hindi magka-short pag inilagay na natin ito sa motor ng mga electric fan. Yan. So, yan guys, nalagyan na natin siya ng shrinkable. Ito pang isa guys, so lagyan natin ito ng shrinkable guys. Ito guys, lagyan natin siya ng shrinkable. Yan. Tapos putulin natin.
Tapos ang susunod na gagawin guys ay iinitin natin ito dito guys. So dito at saka dito. So magkabilaan lang, initin natin dito at saka dito. Okay? Yan yung susunod natin gagawin guys. Okay? So guys, habang nag-prepare tayo ng ating hot air ulit, paki-like, subscribe, and share. So ito guys, nahanap na natin itong hot air natin. So try tayo mag-plug in. Try tayo mag-plug in. Yan. Tapos on tayo guys, on. Yan. So iinitin na natin ito magkabilaan guys. Iinitin natin dito magkabilaan, dito, dito at saka dito. So yan yung gagawin natin guys. Yan. Yan guys, oh. Tapos dito sa kabila guys. Dito sa kabila. So ayan na guys. So hindi natin iinitin dito guys. So hindi natin iinitin dito sa gitna dahil nandito sa gitna yung thermal fuse. Kasi pag ininit natin dito sa gitna, magka-cut off ang thermal fuse. Sayang din guys. So sayang din. So ito yung ginawa natin guys. Okay, try tayong mag continuity test kung hindi ba siya nag-open yung thermal fuse natin. Yan guys, tumunog yung tester guys. Yan guys, oh. Nagsi-zero. Yan guys, tumunog yung tester. Ibig sabihin, hindi nag-open yung thermal fuse natin dito sa loob. So ito guys, ready na ito guys. Hinanda ko na ito guys. Ready na ito. Kapag nag-repair ako ng electric fan at saka fuse yung problem, kapag nag-repair tayo ng electric fan tapos ang problem, ang issue ay thermal fuse, so ready na ito guys na i-connect natin. I-connect na natin ito. Ready, ready na siya. So ang gagawin lang, i-connect natin ito. Tapos pasok natin ito sa motor para makasense siya ng init dahil ito yung trabaho niya guys. So guys, marami akong video dito guys. Mayroon akong demo dito paano ito nag-work itong thermal fuse. So panoorin nyo yung mga video natin guys, paano mag-bypass ng thermal fuse sa electric fan. Marami akong video guys, panoorin nyo guys. So yan guys, ito pang isa guys.
So yan. Iinitin din natin itong isa. Yan guys, oh. Tapos dito sa dulo guys. Yan guys, oh. Guys. So dahan-dahan lang tayo guys dahil baka mag-cut off ang thermal fuse natin. Yan. Tapos test natin siya. Mag-test tayo sa kanya kung hindi ba siya nagka-cut off ang thermal fuse natin. So continuity test lang tayo guys, buzzer test. Yan. So tumunog yung tester. Yan, tumunog. So ibig sabihin may continuity, hindi nag-cut off ang thermal fuse dito sa loob. So ready na ito guys. Ready na itong ikabit kapag nag-repair tayo ng electric fan. Okay, ito pa yung isa guys. Ito pa yung isa. So guys, maraming salamat sa panonood. Sorry, maraming salamat sa panonood. So ito siya, ito pang isa guys. So test natin din itong isa guys kung hindi ba nag-cut off ang thermal fuse. Yan, tumunog siya guys. So tumunog siya. So ibig sabihin okay na siya guys. So ito yung mga ginawa natin guys. So bakit tayo gumawa ng mga ganito guys? Nag-wiring tayo ng thermal fuse para pag nag-repair tayo ng electric fan na walang nasira yung thermal fuse. So ito na yung gagamitin natin guys. So ito na yung gagamitin natin. Okay? So guys, sana nagustuhan ang video na to. Sana may napulot tayo kahit kunting kaalaman lang. So guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat. Maraming salamat. See you sa next vlog.